Lakay, nagluluto si Kasipag ng Shanghai. Ayan yung Shanghai niluluto niya. Ayan, si Kasipag. Ayan na, naglagay na ng Shanghai ulit si Kasipag. Nagluluto siya ng Shanghai. Titikman natin mamaya, mainit pa eh. Hmm, sipag ni Kasipag. Yan, nagluluto na siya ngayon ng mga Shanghai, Shanghai. Mga ganyan prito-prito, alam yan. Tsaka noodles, itlog, kanin, yan. Yan ang special child, si Kasipag. Mm, yun lang. Yan sinasabi ko, pag mga ganong pumuputok, yan ang kinakatakutan niya. Kaway-kaway dyan, Kasipag. So, ayan lang kay si Kasipag. Nagluluto, luto, marami na siyang naluto. Yan, matatapos na siya. Okay. O, yan, tinatanggal niyan, luto na. Yan si Kasipag. O, yan lakay, yung mga niluto ni Kasipag.